Ito mga idol, oh. Ang taas na niya, no? Pero binuhat lang ng isang forklift, oh. Ilang patong ba yan? one, two, three, four, five, six, anim. Anim na container van. Anong gagawin niya? Bakit niya tinaas yan?
Patong niya pre, papatong.
Ah, sabi daw, eh, kukuhanin daw yung nasa baba.
Kukunin niya naman yung ilalim. Kasi lilipat niya.
Kaya itinaas na yan, oh. Grabe, napakadelikado po yan. Kung dito po yan sa amin, di pwede yan. Di pwede yan pag ganyan. Walang safety yan.
Ah, parang ano dyan, pre.
Dapat isa-isa lang. Na, isang pagkakamali mo lang dyan, bagsak yan. Delikado pa yung driver dyan.
May gewang, oh.
Napakadelikado siguro. Sanay na itong driver na to.
Oh?
Oh, parang gumigiwang-giwang pa yung sa taas, oh. Ah! Na, ah, ipapatong niya. Papatong niya pala, oh, yun, oh. Pinatong niya. Hmm. Grabe, lakas ng forklift na yan. Kayang buhatin. Di man lang gumalaw yung puwitan ng forklift. Ah, successful. Papatong niya pala. Yan, pinatong niya. Grabe, anim na container.